Kahapon nga po, Congressman, ay formal nang natanggap ng House of Representatives itong sagot ni V P Sara Duterte sa kung saan kine-question niya po yung bisa ng impeachment complaint. Ang partikular po niyang sinasabi, yung paglabag sa one-year ban rule ng konstitusyon. Ano po ang tugon niyo dito? Ito po bang uh, sagot niya ay may bigat po ba itong mga argumentong ito?
Wala naman po dahil ever since naman po, yan naman po talaga yung kanilang uh, ini-insist. At kung maaalala po ninyo, maski po yung mga kasama po natin sa Senado, yan din ang kanilang uh, naging laman o konteksto ng kanilang motion. Pero makakaasa po kayo na ito po isasagutin po namin punto per punto.
So para po sa inyo, hindi mabigat masyado yung argumento ng naging sagot po ng kampo ni V P Sara.
Hindi po, uh, kami naman po ay back ng uh, batas at ng rules at ng ating saligang batas.